Alright mga kapatid, tuloy-tuloy po tayo sa ating uh, programa. Oras po natin six twelve in the morning. Ika nga, ang mali ay nagiging tama sa mata ng bata. Yan ang problemang susolusyonan natin sa pambansang serbisyo publiko ng bayan, kasama siyempre ang mga dalubhasa.
Gulong-gulo na talaga, partner. Gulong-gulo na ang isang ina matapos mahuli ang sampung taong gulang na bata. Diyos ko po, sampung taong gulang na anak niya na nagbabasa ng Malaswang Magazine.
Sus Mariusip.
Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa at basahin na natin ang kwento ng makamundong anak. Dear Erwin and Martin, I am a thirty-year-old mother and my problem is with my ten-year-old son. Recently, I saw something in his room that really shocked me. He is in fifth grade, and I saw pornographic material in his drawer and under his pillow. Hindi ko alam pero siguro kasalanan din namin kasi mahilig din yung husband ko na magbasa ng Playboy magazines. I do not know what to do about this situation. Pagagalitan ko ba? Please help. Thanks in advance. Confused Mom.
Bueno, para tulungan po tayo sa problemang yan, makakausap natin isang dalubhasa. Nagbabalik po si Doktor Camille Garcia, isa pong uh, psychologist. Doc, magandang umaga po.
Ay, magandang umaga. I'm back.
Oo, thank you for joining us again.
Ay.
Ito po, meron tayong uh, isang ina na namomroblema. At ten years old po, ha, yung kanyang anak, eh, nahuli niya na may mga pornographic magazines, uh, materials sa kanyang kwarto.
Mhm. Na, oo.
Ano ho bang maipapayo po ninyo dito kay Mami?
Okay. Unang-una kasi, pag sinabi natin na kung tal- nagbabasa talaga yung bata, hindi mo dapat yung papagalitan dahil kasi parang sasabihin natin, it's a reading material. Pero ngayon, ang sasabihin natin na, anak, meron kasing mga materials, di ba? Pag nakikita mo sa book section na meron pang nursery, pang, pang bata, may pang matanda. It so happen na yung binabasa mo, eh hindi pa talaga para sa iyo. Dahil kasi pag ang intent, pag ang sinabi mo, pagagalitan mo, alam niya na meron siya kagad na ginagawang mali na hindi niya alam, ano ba talaga yung mali. Tapos mamaya dumami pa ng dumami yung mga tanong niya na hindi mo na masasagot. So mas maigi na sabihin mo talaga sa kanya na these are ad- adult magazines, so kinakailangan na at this time hindi mo pa masyadong ano, maiintindihan ko ano ba talaga yung nandito.
Eh.
Ngayon, kung magkaroon ng queries, ano na.
Eh, siyempre, eh, siyempre sasabihin ng anak, Doc, sasabihin ng anak, eh, eh, ba't yung classmate ko?
It, it,
Eh, bakit si daddy?
Mm-hmm.
Bakit sila pwede si daddy? Yung classmate ko
Mm-hmm.
okay, kaya nga dadami yung mga questions.
pwede rin.
Kaya nga sinasabi ko nga na ad- adult magazines start at ganito, kung alam mong maiintindihan mo.
Oh.
For ten years old, sige, ano ba yung katanungan mo dun sa nakita mong magazine? You you better communicate ng tama.
Mm.
Hindi yung i-deny mo yung, yung sasabihin mo na magagalit ka na, bastos yan.
Yun.
O hindi yan dapat, mga ganon. Kasi mas, ang mga bata ngayon at grade five, marami na rin natuturo sa kanila at marami na silang mga katanungan. So as a parent, kailangan prepared ka para sagutin sila at hindi yung ikaw prepared para pagalitan sila. Kasi kung ang iisipin mo ngayon, eh papagalitan dahil sa ginawa nila.
At it, mm.
In the first place, mm. ikaw yung may bahay doon, alam mo dapat kung saan nakaligpit yung mga gamit na yun.
At itong edad din na ito, Doktora Camille, itong grade na ito, dito maraming na-explore yung mga bata.
Mhm.
They, they find something, ha?
Totoo yan. Totoo yan.
They, they play with something.
Ah, ah, totoo yan.
Sometimes they play with themselves.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Diyan nila natututunan sa mga peers, sa mga kaklase, di po ba? Mga kalaro.
Totoo yun.
Mm.
Totoo yun. Kasi yan yung start eh. Actually, ang iba pag sinasabing ganun pubertal age, it doesn't follow na ang pubertal age ay yung nasa range ka agad ng eleven, twelve, thirteen. Kung minsan, as early as nine years old, meron ng pagkakataon na talagang nangyayari na yung nagiging curious sila, tapos bakit ganun na yung may mga pagkakataon na may nagmamature agad pagdating sa mga ganung pagkakataon. So, I guess, hindi lang yung sasabihin mo na parang yung i-deny mo dun sa bata na maintindihan niya yung mga pangyayari. It's more of you how to educate properly yung anak mo sa ganyan.
Mhm.
Kasi first and foremost, it's a natural thing na mangyayari sa mga kalalakihan na mag- mag-explore sila.
Aha.
Ngayon, kung ang sasabihin mo, i-deny mo exploration na yun, so akala nila doing it is wrong.
Oo.
Parang ganun.
Oo.
Eh, samantalang natural thing yun. You know, you must know how to explain it properly.
Pero yun nga yung Do, mm, Doc.
Para sa, kasi hindi naman siya alarming eh. What is alarming is after reading those magazines ng hipo.
Mhm.
O kaya merong, <laughs> hindi ba merong ginawang hindi, hindi maganda.
Nako. So pwede itong mag-ugat, itong mga ganitong klaseng pagbabasa ng mga malaswang, mga basahin, ay pwede itong mag, mag-ugat ng ah, kasamaan sa isip ng bata at pwede siyang maging rapist in the future.
Yun yung, hindi siya nagsasabi na magiging rapist ka. It's more of how you'll be able to explain na yung pagbabasang ganyan, ordinaryo, uh, lahat ng tao curious, nagbabasa.
Oo. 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 Oo, oo, oo.
Pero hindi tama na kung ano yung nakikita mong mali ay gagawin mo.
Ah, so kailangan
Mm.
So you have to explain properly.
paliwanag. Mm. Mhm.
Hindi yung talagang magagalit ka ng mga gagalit.
Oo.
Alam mo, the more na magagalit ka, the more na magiging curious na Ano kaya? Kung ano na lang, dahil kasi pinagalitan ako, tatanungin ko nga sa classmate ko kung merong ganun din yung kopya yung, yung dad, ano, yung sila, tapos hihiramin ko na lang. Di mas lalo ka matakot kung
Oh.
Mm.
nanggaling na hindi sa'yo yung magazine, tapos galing na sa iba.
Hindi, tsaka yung na, yung nakakatakot, Dok, yung, Dok, yung nakakatakot ngayon yung, ano eh, yung mga internet eh. So, di ba?
Nako, yun. Yung access sa internet, Doc.
Access eh. O, yun ang, oo.
Ay, actually, dapat nga talaga, um, ikaw bilang isang magulang, eh, nandun ka nakagabay. Huwag mong sasabihin bilang isang magulang na, ay, malaki na yung anak ko, the more that you should know na pagdating ng ten, eleven, twelve, thirteen, mga ganyan, ang utak nila mas magulo eh.
Mabuti na paalala mo yan. Mm-hmm. Nako.
Ikaw na bilang magulang ang mag-aayos nun.
So, pwedeng, ano, Dok? So, pwedeng, kali, halimbawa, kaming dalawa ni paring Erwin, kami mga magulang, so pwede kaming, ano, yung uh, parental guidance.
Mm-hmm.
Habang nanonood sila, na pinapanood namin, ine-explain namin kung ano nangyayari.
Ay,
Mm-hmm.
oo, tama yun, tama yun. Walang problema sa
Mm.
Pare, sabi ko sa'yo eh.
ganun.
Alam mo,
Hindi, hindi yung, kasi baka mamaya naman, ikaw din na mismong adult, eh pati ikaw yung nasashock ka pa dun sa pangyayari. You should be more or less, alam mo kung paano i-handle yung situation.
al-
Hindi ka na dapat magugulat dahil kasi baka mamaya pati yung anak mo magtataka, eh ba't mami nagtataka ka pa?
oo.
Ganun, eh <laughs> parehas tayong nanonood na ganun. Kailangan ang magulang, continuous ang guidance. They should be the,
Mm.
Mm-mm.
um, the ultimate guidance counselor ng kanilang mga anak at hindi yun dapat naaalis.
Mm.
Huwag mo sasabihin na malaki na yung anak mo at kayang intindihin lahat ng bagay.
Okay, pero talaga ang pinaka-bottom line dyan, Doktora, two things siguro, eh, itago yung mga ganyan. Kasi yung kumpare ko, paring Berting, yung anak niya na nine years old, may tangan-tangan na gano'n na hawak.
Ay, oo naman.
Mm.
Sabi, bakit kay daddy maliit kaysa kumpara dito sa litrato?
Mm.
Tinanong sa nanay niya. O, di nagpanik si mama. Jesus Maria Joseph, kang bata ka.
<laughs>
Tapos yung isa ko pa hong uh, best friend ko, si uh, paring Andrew, ma'am. Nagulat siya, pagkalaki-laki ng charge sa credit card, ah, sa aba eh, sa Amazon.
Aha. Aha.
Ang enorme, sabi, sino ba nag-order?
Ah.
Sex toy, Panginoon ko. Love doll ang dumating sa bahay nila. <laughs> Akala ni akala, akala ni Mister sang sino nag-order ng love doll? Ay, yung pala yung an- anak niya na high school.
Anak.
Akalain mo yan?
Ah. Oh, bakit may access sa credit card?
Hmm.
Oh, yeah.
Ay, may na siguro, hindi naman sa tatay.
Eh, alam mo naman.
Love doll ang dumating, Amerikanang love doll.
Yun na nga eh.
Mm-hmm. Mm.
Kaya nga, alam mo, may mga pagkakataon na sana maintindihan na, na pag walang mga credit cards sa mga bata tapos merong bibilin sa internet, meron silang mga prepaid na mga ano na eh, na hundred, hundred pesos lang. So alam nilang mahal yun, <laughs> hindi nila ma-afford yun.
Ah,
Dapat talaga kailangan alam nila kung ano yung mga limits eh.
ayun.
Ayan.
Kasi kung halimbawa may access na ganyan sa credit card, the more na magkakaroon ng curiosity yung mga bata na, ay, pwedeng mabili to, pwedeng ganyan, kahit na hindi nila naintindihan kung ano yung mga pinagbibili nila.
Hmm. May, may pahabol ako katanong kay Doktor. Dok, may pahabol lang kami na tanong bago tayo magwakas, ano po.
Yes.
Paano, ma'am, pag tinanong ka ng isang bata, kasi yung uh, kaklase ko nung high school, Eh, nagkungonsulta sa amin sa Dalubhasa. Sabi, parang Erwin, paano ko sasabihin sa anak kong walong taong gulang, eh, galing sa school, may tangan-tangan na kondom na gamit na yata at ginawang balon. Para saan daw yun? Hindi niya alam kung paano niya sasagutin. Eh, alam niya kondom daw yun, doktora. Paano ba sasabihin sa bata na yan ay kondom para sa ganito yan? Eh, walong taong gulang na bata, ginawang balon yung kondom. Yung bang may mga design-design pa, ma'am? Nakakala niya eh, may mga, sabi niya, wow, parang mga kwan, may mga tusok-tusok daw na balon. This is different, uh, this is different, mommy.
Oo.
Sabi niya, what kind of balloon is this? Oh.
Ah, okay. First and foremost, pag sinabi mong ganun, I think it, you have to be very technical.
Mm-hmm.
Meaning to say, kung anong pagkakaalam mo kung ano ang condom, you say it proper, parang sasabihin mo, alam mo, this particular item is supposed to be used for ganun ganito. Di syempre yung bata parang din. So, we stop it from there. Pag the time na maintindihan mo na, then we will be discussing about it.
Mm.
Ay.
Parang ganun. Mas maigi na yung sabihin mo kung ano talaga yun kaysa yung magpapanik ka na, ay, ano sasabihin ko? Sasabihin ko ba, lobo ito na may tinik-tinik, na merong mga amoy-amoy, <laughs> mga ganun, na mga ganitong amoy? Hindi. You say na, ay, actually, yan ginagamit yan ng mga matatanda.
Ay.
It is uh, supposed to be uh, something na, yung talagang you have to be more or less technical para sa ganun. Pag alam nila na medyo scientific yung dating, oh, ano, malalaman mo rin yan kasi hindi, hindi pa napapag-aralan yan. Pero eventually, pag naintindihan mo na yan, tapos may tanong ka, balik ka sa akin. Sometimes, mas maigi na sabihin mo straightforward na ganitong item to. Pero ngayon, anak, alam mo, yung mga bagay na yan, actually, baka mamaya kung saan mo napulot yan, baka pwede, <laughs> ano, hindi yan pinaglalaruan. Hindi yan supposed to be a toy pag yung mga ganyan bagay.
Doc, alright.
If you make the necessary precautions,
Doc.
Mm-hmm.
prevention, na kung, kung sakasakaling saan man niya napulot yun, alam na, yung, pa, pwede ka nang mag-ano, as a parent, continuous din ang research mo kung paano mo sasabihin, lalo na kung napakatalino ng anak mo.
Alright. Okay. Alright. Doktora Camille Garcia, ma'am, maraming maraming salamat po muli sa panahon na ninyo sa amin.
Thank you, ma'am.
Thank you and good morning po.
Ah.
Ay, thank you rin. Sa uulitin.
Eh, ito yung uh, warning ko sa, hindi ako, yung advice ko, hindi yung advice, warning sa mga magulang, lalo na yung mga mothers, no?
Warning.
Eh, kasi iba, hindi naman nila nahuhulihan na may magazine kasi ang uso ngayon, eh, internet na, di ba?
Hmm.
Eh, kapag nauubos ang tissue doon sa banyo.
Ano ibig sabihin?
At it's a sign.
Sign na?
It's a sign of uh, puberty.
Eh, paano kung nagtatae yung bata?
Eh, hindi. Araw-araw ba nagtatae yung bata? Hindi naman.
Oh.
Naubos yung tissue. Number two, pag naglalak.
Mm. La, oh, eh, bakit? Siyempre, naglak eh.
Naglalak. Hindi naglalak ang bata eh.
Ay, di ba?
Naglalak yan. Pag, pag naglalak na ng pinto, Number three, pag sabi mong kain na anak, tapos hindi lumalapit, ang tagal tawagin.
Ayaw.
Ayun ang mga signs niya na medyo tumatanda na yung, well, nagiging uh, ulitaw na, nagiging binata na yung bata.
Mm. Science. Mm. Pero itong dalawang ito na susunod sa atin, ito eh, itong uh, si Paring Jun, balita ko, as early as five years old.
Sus, grabe naman yan.
Oo, nakakahawak na ng mga pornographic na mga materials.
Grabe naman yan.
Mm.
Grabe naman yan.
Oo.
Mat
Eh, as early as five years, pero aksidente lang naman daw.
Aksidente. Hmm.
Naglalaro siya sa kalye, may nakita siya nagtapon daw ng Playboy doon, binasa niya.
Binasa.
Mm. Palo ang inabot sa magulang.
Accidental firing.
Accidental fire. Pero babala po ang kayong mga magulang. Paano makukuha ng bata yan? Siguro baka kayo dyan, tatay, nanay, eh, tabi-tabi ho ninyo yan. Huwag niyo pakalat-kalat na yung mga ganyan mga babasahin dahil hindi dapat nakikita ng mga bata.
Oo naman.
Ano po? Hmm.
Yan.
Anyway, yan po ang isa na namang
Problema ang tinugunan natin ngayong umaga. Natugunan ba natin?
natugunan.
Natugunan natin?
Of course. Sabi, ginawa na natin si Doctor uh, Camille.
Ayun. Salamat, Doc.
Ang utak tiyak na mahasa dito sa Dalubhasa. Diyan lang kayo, magbabalik pa ang aksyon sa umaga.
Tabanog. Tabanog.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.